May mga kumakalat po na balita na nanganganib daw na ipahinto ang pag-i-import ng mga Japan surplus vehicles. Hinuhuli at nire-raid na daw yung mga shop na nagko-convert ng mga sasakyan galing sa Japan. And then, hindi na daw mairerehistro itong mga imported na Japan surplus vehicles, especially yung Suzuki Hustler. So ako po ay na-curious dyan kung yan ba ay totoo or chika lang. Noon po kasing May 22, nag-chat po sa akin yung fellow vlogger ko na si Carlon Expert. Tapos ang sabi niya, nagdedelikado na daw yung negosyo ng mga shops na nag-a-assemble ng Japan surplus vehicles. Tapos may sinend siya sa akin na picture na nakalagay na may sinuspinding shop ang LTO sa Cebu kasi nahulihan daw ng mga right-hand drive vehicles. Kaya ang ginawa ko po, pinuntahan ko po yung article. At ang sabi po dito nung basahin ko, ay nag-issue daw ng show cause order ang LTO sa Cebu Titan Supplies bilang parte daw ng investigasyon nila sa mga confiscated imported na right-hand drive vehicles noong magsagawa sila ng raid. Pinatawan din daw ang Cebu Titan Supplies ng 90 days preventive suspension. Ang nangyari daw po kasi ay na-monitor ng LTO yung mga advertisement na ginagawa ng Cebu Titan sa social media tungkol sa pagbebenta ng mga surplus right-hand drive vehicles. Ayon po doon sa article ay lumalabas na fraudulent at may mga misinterpretations sa filing of application at operation nitong Cebu Titan Supplies. Ganito po kasi yan guys, ayon po kasi sa Republic Act 8506 ay nakaban po sa registration at operation lahat ng mga sasakyang may right-hand drive steering. Bawal daw po ang mag-import, mag-register at gumamit ito sa public or private road. Ngayon may mga nagtatanong po sa akin kung mayroon palang batas na ganyan na bawal yung mga right-hand drive. Eh bakit ang daming nag-i-import at saka nagko-convert niyan, lalo sa may bandang Visayas at saka Mindanao? So ganito po kasi yung pagkakaintindi ko dyan. Ang bawal daw sa batas ay yung right-hand drive vehicle. Bawal pong mag-import, magbenta at gumamit ng sasakyang buo na right-hand drive sa public or private road. Ibig sabihin, kung makikita yan kahit sa loob ng bakuran nyo ay bawal. Ngayon, yung mga napapanood naman po natin ng mga nag-a-assemble, ng mga Japan surplus minivan, ay iba naman po yun. Kasi guys, yung mga kinukuha nila ay hiwa-hiwalay. Sa madaling sabi ay hindi po siya makaklassified as vehicle. Yan po ay kinaklassified as parts of a vehicle, mga pyesa lang. Yung iba nga po, kinaklasify yan as junk.
or basura daw galing sa Japan. CKD po ang tawag dyan or completely knocked down. Yung mga ganyang klase po ay pinahihintulutan talagang magbenta at saka gumawa. Basta may kaukulang mga papeles yung importer o kaya naman yung shop. Yang ganyang mga CKD po ay mas mura ang tax kaysa doon sa buong sasakyan. Kaya ibang storya po kapag nagparating dito ang isang importer ng buong sasakyan. Hindi na po CKD ang tawag doon. Ang tawag na po doon ay CBU or completely built up. Legal din naman pong mag-import dito ng CBU basta left-hand drive. At saka babayaran mo yung kaukulang tax na mas mahal siyempre kesa sa CKD. So inuulit ko po, ayan po yung pagkakaintindi ko. Ngayon kung meron po kayong gustong i-correct, okay lang po. Ilagay nyo lang po sa comment section. And then may nagtanong sa akin, hindi na daw ba mairerehistro yung mga dumadating dito na Japan surplus vehicles na binuo tapos ibebenta? Especially daw yung Suzuki Hustler and Stingray. So dahil kulang po ako sa impormasyon dyan, ang ginawa ko po ay pinost ko po yan sa Facebook page natin. At tinanong ko nga po kung totoo yan na hindi na pwedeng mairehistro yung mga Japan surplus. Especially po yung Suzuki Hustler at saka Stingray. Ang comment po ni Teacher din dito sa pinost ko ay nagpetisyon daw po ang Suzuki Philippines dahil humihina daw yung sales ng mga units nila na tulad ng Espresso. So ni-research ko rin yan guys, kaya lang wala po akong nakuwang impormasyon na nagko-confirm kung talaga bang nag-file ng complaint ang Suzuki. Ang sabi lang po doon sa na-research ko ay aktibo daw po ang LTO na inaaksyonan yung mga illegal importation ng mga right-hand drive vehicles from Japan, including na daw po yung Suzuki Hustler at saka Stingray. So gaya nga po nasabi ko sa inyo kanina, ayon sa batas, bawal po kasi talagang mag-import ng mga right-hand drive vehicles. Pwede po yan kung kalas-kalas nila paratingin dito para makonsidered siya as mga pyesa lang. Tapos dito na a-assemble-in, diretso na sa pag-convert sa left-hand drive para pwedeng mairehistro. Kasi guys, sa batas po natin, wala naman pong nagbabawal sa pag-import ng mga Japan surplus na pyesa. Kaya nga po, bukod dyan sa mga Suzuki minivan ay marami rin mga nag-a-assemble ng mga jeepney or XLT sa Pampanga o kaya naman mga owner type jeeps sa Cavite. Ang mga pyesa po niyan ay galing din sa Japan ng mga surplus. At yung mga manibela po niyan ay pang right-hand drive. Tapos guys, dun sa post na ginawa ko sa FB page natin ay may nag-send po sa akin ng link. Tungkol po ito dun sa tatlong auto shop na nagbi-build ng mga Japan surplus sa Davao na ni-raid ng LTO. So sinearch ko po agad yung article na yan kasi baka mamaya nasama dyan yung kaibigan natin na si Dodong Laaga ng Surplus TV. At ayon po doon sa article, ang mga pangalan po ng mga shop sa Davao na na-raid ay JP Malik Trucks and Equipment, Mahar Motor Surplus Corporation at Uman Japan OPC. Tapos nangyari daw po ang raid noong May 21 sa kadahilan ng ang mga nasabing shop ay illegally importing and assembling right-hand drive vehicles. Tapos ayon din po doon sa report, ang tatlong shops po na ito sa Davao ay walang mga kaukulang papeles na tulad ng LTO authorization as importer, rebuilder, and dealer of right-hand drive motor vehicles. Kaya ang nangyari po ay inimpound ng LTO yung 42 na mga right-hand drive vehicles. Ayon po sa LTO Memorandum Circular Number 95-218, ang pagko-convert po ng sasakyan na right-hand drive to left-hand drive ay isang open policy. Meaning, kahit sinong motor shop or kahit sinong enthusiast ay pupwede pong gawin yan. As long as yung pagkakagawa nila ay sumasang-ayon at sumusunod sa Philippine National Standard. So in short, basta maayos yung pagkakagawa at hindi daw po pwedeng tumanggi ang sinumang empleyado ng LTO sa pagpaparehistro ng mga converted right-hand drive vehicles to left-hand drive. Kaya sa tingin ko po, yung tatlong shops na ni-raid dyan sa Davao ay wala silang kaukulang papeles talaga para magbenta. Pero kung maggagawa lang sila, pwede naman daw ayon sa batas. Ang mga shops lang nga po na ito ay hindi authorized na mag-import at magbenta. So guys, ito pong mga ikinuwento ko sa inyo ay ayon lang sa mga information na available sa internet. Kung meron po akong mga inaccuracy na nasabi ay pagkwentuhan natin sa comment section. O kaya naman sa Monday magla-live po tayo 7:30 hanggang 9 o'clock ng gabi, pagkwentuhan natin ng live. So muli, ito po si Kuya Mikmik na nagsasabing palagi kang lamang pag marami kang alam. Bye-bye!